Hello mga kaparokya, ako nga pala si Kuya R J. Una sa lahat ay nagpapasalamat po kami sa inyong tulong at pagmamahal, pinansyal man o material, para sa ating Road to Restoration Project Phase one. Mga kaparokya, naririto na po ang matagal nating hinihintay, ang updates ng ating pagpapagawa ng ating belfry at facade. Simula sa ganitong estado na ipagawa ang ating simbahan sa pangunguna ng ating kura paroko, Reverendo Padre Mardy J. Maligat, katuwang ng P P C, P F C at ng Escuela Taller de Filipinas Foundation sa paunang halaga na eleven point two million estimate. Kabahagi nito ang donasyon ng Gerda Henkel Stiftung Foundation mula sa Germany na nagbigay ng pondong nagkakahalaga ng four point four million pesos na nasa pangangasiwa ng Escuela Taller de Filipinas Foundation. Noong Pebrero twenty twenty-two, nagdesisyon ang Parish Finance Council at ang ating kura paroko na umpisahan ang restoration kasama ang mga tauhan ng Escuela Taller at ilang lokal na manggagawa sa time frame na isang taon. Sa kadahilan ng nagsungit na panahon o bagyo, shortage ng supply ng adobe. Ito ay umabot hanggang June twenty twenty-three. Buwan ng Agosto nang ito ay bendisyonan ng Vicar General ng ating diocese na si Reverendo Padre Rico de Luna, kaalinsabay ng pagbebendisyon ng ating tatlong bagong bronze swinging bells na donasyon nila Mister Anton at Missus Pelut Schuller at ang kapatid nilang si Brother Cesar Maria Gonzalo V. Pagia. Isinasagawa ng ating dalawang local workers na sila Milo Rapanot at Mark Hargy Chavez ang patuloy na pagme-maintain at pagsasaayos ng ating simbahan. Sila rin ang gumawa ng pinaglagakan ng old bells na ibinaba mula sa kampanaryo at nagsasaayos ng marker na makikita sa gilid ng simbahan. Naging maayos ang blessing ng marker at old bells sa pangunguna ni Lubhang Kagalang-galang Milo Hubert Vergara, ang obispong administrador ng ating diocese noong Pebrero twenty-three, twenty twenty-four, araw ng kapistahan ng ating mahal na patrong San Policarpo sa ganap na ikasyam ng umaga. Ang lahat ng ito ay hindi matutupad o mangyayari kung hindi dahil sa tulong-tulong na paglilikom ng pondo at dahil sa ating pagmamahal sa ating inang simbahan. Ngayon ay naririto po ang talaan ng mga nalikom at nagastos sa loob ng mahigit dalawang taon. As of February twenty-nine, twenty twenty-four, total donations received, eight million five hundred forty-five thousand nine hundred ninety-one pesos and eighty-four centavos. Cash from P F C Fund, one million eighty thousand pesos. Scaffolding rental, five thousand pesos. Purchase of materials taken from Gerda Henkel Fund, seven hundred seventy-two thousand nine hundred thirty-six pesos and forty-seven centavos. Interest earned from Metrobank, two thousand two hundred eighty pesos and fifteen centavos. Total receipts, ten million four hundred six thousand two hundred eight pesos and forty-six centavos. Total disbursements, ten million two hundred seventy-seven thousand six hundred seventy pesos and forty-eight centavos. Excess of receipts over disbursements, one hundred twenty-eight thousand five hundred thirty-seven pesos and ninety-eight centavos. Ang halaga ng donasyon na natanggap ng Escuela Taller de Filipinas Incorporation mula sa Gerda Henkel Stiftung Foundation ay hindi nakatala ang detalye sa kadahilanang ito ay manggagaling pa sa bumubuo ng foundation sa Germany. Ang kasiguraduhan ng mga nagamit na pondo ay makikita sa mga ginamit na adobe, lime, training at transportasyon na nagastos sa buong panahon na ginagawa ang restoration. Narito naman po ang halaga ng inabot ng tatlong swinging bronze bells. Donation from Anton and Pilut Schuler and Brother Cesar Maria Gonzalo Pagia, two million three hundred thousand pesos. From Parish Finance Funds, six hundred twenty thousand pesos. Total, two million nine hundred twenty thousand pesos.
Tuluyan namang napakaganda na ng ating simbahan, kaya't patuloy pa po natin itong pagandahin at alagaan. Kaya't aasahan po namin ang inyong tulong sa Phase two ng ating restoration ng ating parokya.
Muli, ako po si Kuya R J. Maraming maraming salamat po. Nawa ay patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon sa tulong ng ating mahal na inang si Maria at ng ating pinakamamahal na patron na si San Policarpo.